Iniulat na nagpatuloy pa rin ang karahasan ngayon sa pagitan ng Palestine at Israel sa gitna ng ginawang unprecedented na pag-atake ng militanteng grupo ng Hamas noong Sabado at ayon sa pinakabagong ulat, lumampas na sa 1,000 ang nasawi at libo-libong iba pa ang naiulat na sugatan. Ang Hamas at isang mas maliit na grupo na pinangalanang Islamic Jihad ay binihag ang mahigit sa 130 katao mula sa Israel at dinala umano ang mga ito sa Gaza upang ipagpalit sila sa libo-libo mga Palestinian na kasalukuyang nakakulong ngayon sa Israel. Ayon sa Associated Press, isang nagngangalang Mohammed Deif ang tinuturong mastermind sa ginawang pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Siya umano ang namuno sa tinawag na Operation Al-Aqsa Storm bilang tugon sa 16 na taong blockade ng Israel sa Gaza Strip. Si Deif ay madalas na inilarawan bilang isang shadowy na tao na nakaligtas sa ilang mga pagtatangka sa kanyang buhay. Bagamat pumalit siya bilang Gaza commander ng military wing ng Hamas noong July 2002, si Deif ay naging most wanted na terorista sa loob ng maraming taon ng Israel. Ayon sa isang kamakailang profile ng Financial Times, si Deif ay ipinanganak sa Khan Yunis Refugee Camp sa Gaza noong 1960s. Ang Gaza sa puntong iyon ay nasa ilalim ng pagkukontrol ng Egypt mula 1948 hanggang 1967. Ayon sa FT, si Deif ay nasa kanyang 20s noong panahon ng unang intifada. Kalaunan ay ikinulong siya ng mga Israeli dahil siya umano ang responsable sa pagkamatay ng dose-dose ng mga tao sa isang ginawang pambobomba sa nasabing bansa. Samantala, sa gitna ng mga pangamba tungkol sa isang ground invasion, ang Israeli military ay nagtipon ng mahigit sa 100,000 mga sundalo malapit sa border na kung saan nagaganap ang giyera sa pagitan ng Hamas at IDF at layo nitong makuha muli ang pagkukontrol sa isang disyerto malapit sa Gaza Strip.
Sinabi ng tagapagsalita ng Israeli military ng kanilang bansa ay nagtipon ng mahigit sa 100,000 mga sundalo malapit sa Gaza dahil sa patuloy na pakikipaggiyera nito sa Hamas at anya na kasalukuyan nakadeploy ang kanilang mga tropa sa katimugang bahagi ng Israel. Sinabi ni Jonathan Conricus na trabaho nila na tiyakin na sa pagtatapos ng digmaang ito, ang Hamas ay hindi na magkakaroon ng anumang military capability na pagbantaan ang mga Israeli civilians. Sisiguraduhin umano ng IDF na matitigil na ang operasyon ng Hamas sa Gaza Strip. Binalaan naman ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Israel na maghanda para sa isang mahaba at mahirap na pakikipaglaban matapos maglunsad ang Hamas ng isang sorpresang pag-atake mula sa Gaza. Samantala, ang isang unprecedented na rocket attack at pagsalakay sa Israel ng militanteng grupo ng Hamas ay nagdulot ng mga pangamba tungkol sa isang malaking kabiguan ng mga intelligence agencies at defense systems ng bansa habang patuloy na tumataas ang bilang ng mga nasawi. Ang militanteng grupo ng Hamas na namumuno sa Gaza Strip ay nagpakawala ng mahigit kumulang 5,000 rockets patungo sa Israel na ikinamatay ng napakaraming tao. Ilang mandirigma ng nasabing grupo ang nakapasok sa border gamit ang mga paragliders at kinidnap ang 100 Israelis. Bilang ganti, nagsagawa ang Israel ng mga airstrike sa Gaza Strip bilang bahagi ng Iron Swords operation nito na kumitil sa buhay ng daan-daang Palestinian. Nagpatuloy ang matinding putukan pagkalipas ng hating gabi na kung saan sinabi ng IDF na na-neutralize nito ang mahigit sa 400 militante. Sa gitna ng kaguluhan, nakatuon ang lahat sa sikat na defense system ng Israel na tinawag na Iron Dome na kung saan ay kilala bilang isang state-of-the-art defense system na may kakayahan na i-intercept ang mga rockets mula sa malayo. Ang Iron Dome ay isang ground-to-air defense system na binubuo isang radar at interceptor missiles na may kakayahan na subaybayan at i-neutralize ang anumang rocket o missile na pinakawalan patungo sa mga target sa Israel.
Ang nasabing sistema ay mayroong range na 70 kilometro at may tatlong mahahalagang components at ito ang detection and tracking radar, battle management and weapons control at ang missile launcher na armado ng 20 Tamir missile. Gayunpaman, sa pinakahuling pagsalakay ng Hamas, nakita na dinaig ang Iron Dome nang magpakawala ang militanteng grupo ng libo-libong mga rockets mula sa Gaza Strip at sinabi na nakaranas umano ang Iron Dome ng isang technical error na nagresulta sa palpak na interception. At dahil dito, nakita ng mga Israeli forces ang kanilang sarili na completely off guard sa kabila ng pagiging isang technological powerhouse nito. Ang malfunction ay nagpalala sa sitwasyon na nag-expose sa kahinaan ng bansa laban sa mga naturang pag-atake. Bagamat mabilis na naresolba ng Israeli Air Force ang issue, marami pa ring sibilyan ang namatay dahil sa ginawang pag-atake na nagpataas ng pangamba tungkol sa pangkalahatang kakayahan na depensahan ng Israel ang sarili nito laban sa mga rocket strikes. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakaranas ng aberya ang Iron Dome tulad na nangyaring Israel-Palestine conflict noong 2021 na kung saan bigong na-intercept ng Israeli Defense Force ang isinagawang rocket barrage ng Hamas sa Ashkelon.